Alright, kitang-kita natin ano, yung engine bay ng ating scooter. Okay? Model natin, Honda Click na one two five. Ayan. So ngayon, gagawin natin, mag-tune up tayo, mag-adjust tayo ng valve clearance. Ayan. Pero bago yan, syempre tanggalin nyo muna itong yung buong upuan. Ayan, yung compartment ng motor. Ayan. So hindi na natin bibidyohan, madali na lang yan. Tapos gawa kayo ng ten millimeter na socket wrench, T-wrench, Y-wrench, basta ten millimeter ang sukat. Tanggalin natin to. Ayan. Tapos tanggalin natin yung hose. Ito. Taas lang natin yung kulay blue. Tapos hugutin natin patras. Ayan. Ayun. Tapos sa pagbabaklas pala ng mga parts dito sa makina natin, ano, siguraduhin nyo naka hindi nakasaksak yung susi o kaya hindi naka-on yung ignition. Isa, dalawa. Tapos, ayan. Tanggalin natin tong breather. Ay, mahirap. Pag mahirap hugutin, pwede nyo hugutin na ganyan. Tapos, itabi nyo. Yan, itabi nyo sa gilid. Yan, next natin gagawin, pag open na tong area natin, wala nang sagabal, kuha ulit tayo ng ten millimeter ulit. ten millimeter, tanggalin natin yung one, two, three, and four. Apat. Sa pagtanggal dito, una, palawagan nyo muna. Gamit tayo ng Churi X. Yan, yung Churi X na tinatawag nila. So, yan. Luwag muna. Tapos, dun sa katapat niya dito na parang X. Ang isusunod natin. Luwag ulit. Yun. So, pag napaluwagan na dito at doon, sunod natin dito. Luwag lang ulit. Yun. Huwag niyong diretsong huhugutin agad yung isang bolt. Ano? Ah, medyo tokado to, medyo tokado. Yan, dahil tinamad na akong maghanap ng mas maikli na socket wrench. Tanggalin na lang natin yung bolt dito. Para pwede natin ganyan. Yan. Ganyan lang naman. Oh. Oh, pwede nating pasok yung ten millimeter na mahaba. Um, gayon.
Pag napaluwagan na lahat, pwede nyo nang hugutin at tuluyang tanggalin itong bolt ng head. Yan, head cover. Noon. Basta sa umpisa, huwag nyong tanggalin agad. Paluwagan nyo muna lahat bago nyo hugutin yung isang bolt. Kaya on. Medyo mahirap talaga pag mahaba, ano. Gagamit tayo ng shorter, ten millimeter. Yan, o di mas maganda. Mas mabilis. Tapos, unti-untiin natin hugutin. Yun. Yan, oh. Yan ang itsura niya. So, ayan. Ito ang itsura ng head ng ating Honda Click na one two five. Okay? Yan, ganyan. Medyo nangingitim na. <laughs> Ayan. So, ngayon, bago natin i-adjust, hanapin muna natin yung kanyang top dead center. Ayan. Pagkatapos natin dun sa head, punta tayo dito sa bandang crankcase. Ayan, dito sa may crankcase cover, tanggalin natin to. Itong cover na ito, yung nakatapat dun sa may, uh, drive face, ano? So, mahirap ay. Yun, Allen wrench. Allen wrench ang kailangan natin. Ayan. Ayan, so dito sa part na ito, sa magandang drive face, kuha tayo ng twenty-two millimeter. Ipapaikot natin counterclockwise. Ayan, iikot yan counterclockwise. Tignan nyo dito sa head, ayan. Merong mark dito, ayan. Ayan o, kung makikita nyo, ayan. Yung timing mark. Ayan. Ito timing natin dito, doon sa may puti. Ayan, kung makikita nyo. Ayun. Meron din siyang timing mark. Switch natin yung ilaw. Yan. So ayun, nakikita nyo yung doon sa may puti, may timing mark yan eh. Doon, dapat nakatapat dito. Ayan. Sa camera, hindi siya nakatapat, ano. Pero kung titignan nyo ng sa mata, nakatapat yan. Nakatapat. At dapat gagalaw ito. Itong rocker arm natin. Yan, itong rocker arm na to, gumagalaw dapat yan. Yan. So yan na yung top dead center. Pati doon sa may exhaust, gumagalaw dapat yan. Yan, gumagalaw dapat yan. Yan, nagagalaw siya.
Ayan. So pag nakuha natin yung top dead center, dyan na tayo mag-a-adjust. Ayan. So madali lang, kung makikita nyo, ulitin natin. Ikot natin. Uh, umiikot, di ba? Ayan. So hanapin nyo yung kulay puti. Itapat nyo dito sa may timing mark. Ayan. Ayan o. Ayan na siya. Itapat nyo. Ayan o, nakatapat. Top dead center. Nakatapat na siya. Nakatapat na itong kulay puti. Ayan yung timing mark niya dito. At dito sa ating timing mark dito sa bandang may rocker arm. Ayan, magkatapat dapat yan. Ay, iba lang yung focus ng camera. Pero magkatapat yan eh. Ayan, magkatapat yan. Oh. Ayan, halos magkatapat sila. Ayan. Dito. Magkatapat talaga dapat yan. Tapos pag nagkatapat na yung dalawang timing mark natin dito sa baba, dapat nagagalaw nyo tong rocker arm. Yan, dito sa may valve clearance. Pati doon sa baba. Nagagalaw dapat yan. Yan, kung hindi nagagalaw, paikot nyo ulit. Paikot nyo ulit dito sa may, ah, ito, sa may sigunyal. Yan. Ikot lang, counterclockwise. Ngayon, paano natin malalaman kung uh, ilan yung sukat ng intake, ayun, yung valve clearance ng intake at non sa exhaust. Dito sa may bandang upuan, bandang compartment, ayan o, merong valve clearance. Ayan, ang intake, zero point ten millimeter at ang exhaust zero point two four. Ayan, so zero point ten at zero point two four. Ayan, so yun yung standard, yung normal natin. So, kuha tayo ng feeler gauge. Hanapin natin yung zero point ten. Ayan. zero point ten. zero point ten. Subukan natin. Mm-hmm. Dito sa intake. Ayan. Masyadong masikip. Ayaw pumasok ng zero point ten eh. Oh. Ayaw. So, paluwagan natin. Ayan, luwag lang. Ang hirap naman. Kunin ulit natin yung size ten. Ayun, nakapasok na siya. Nakapasok na yung size ten. Pahigpitan natin ito. Ayan. Pero dapat, naglalaro lang siya. Ayan. Hindi masyadong masikip. Ayan. Tsaka natin higpitan. Ayan.
Ayan. Naglalaro lang yan. Okay. Saktong-sakto. Point ten. Tapos sa baba naman, dapat point twenty-four. Wala ata akong nahanap na point twenty-four dito. Walang twenty-four. So nandito, point twenty-five. So pwedeng point twenty-three, pwedeng point twenty-five. Ayan. Pero mas maganda kung meron kayong point twenty-four. Ayun. Ah, maluwang dito sa baba. Maluwang. Dito sa baba, point twenty-five na yung pinapasok ko. Pero maluwag na. So, ayun. Natapos din nating i-adjust yung valve clearance dito sa intake at exhaust. Ulitin ko ulit, point zero ten at point twenty-four. Ayan, dito sa baba. Ayan. So, medyo mahirap mag-adjust dito sa baba kasi hindi mo basta-basta nakikita. Tapos, pag okay na, pwede na nating ibalik. Ayan. Tapos, yung paghigpit, ayan, parang yung pagtanggal din ulit kanina. Gamitan nyo ng pa-X. Ayan. Pag nailagay na natin yung takip, ibalik na natin itong mga tinanggal natin. Ayan. Dito sa may fuel supply. Ayan. Tapos, ilagay natin yung dito, yung dalawa. Okay. So, dyan. Tapos, dito.
Siyempre, wag na wag nyo kalimutan yung tinanggal natin dito sa bandang crankcase cover. Ayan. Tapos, pagkatapos nating mailagay yung mga natanggal natin, pwede na nating paandarin. Okay? So, ganun lang. Ganun lang kahirap. Eh, ganun lang kadali pala ang mag-adjust ng valve clearance, okay, ng Honda Click one two five. Okay, tune up, tune up.